Minsan panglakad, minsan pangnakaw ng gamit. Ito ang ginawa ng isang kelot nang gamitin nito ang kanyang paa upang nakawin ang isang cellphone. Naga- naganap ang insidente alas tres ng madaling araw sa Nayong Silangan, Antipolo City. Sa C C T V video na pinost online, makikita rito ang mag-ina na mahimbing ang tulog. Maya-maya pa ay isang paa ang kapansin-pansing pumasok sa bintana upang abutin ang cellphone na nakalapag sa isang upuan. Sa isang video naman, sinubukan naman itong sungkitin ang isang bag. Ngunit ilang saglit lamang ay naalimpungatan ang isa sa mga biktima. Dahilan para magmadaling umalis ang sospek, dala ang nakuha nitong cellphone. Lubos naman ang pasasalamat ng netizen na cellphone lang umano ang nakuha ng sospek at hindi na nakadikwat pa ng ibang kagamitan. Pabirong saad ng netizen rito, parang nanunungkit lang ng bayabas si kuya.